Excited na ba ang lahat sa mangyayari mamaya sa pagtutuos ni Rigor at Tanggol? Ako, excited na ako. Kaya panoorin niyo to.
Ngayong Miyerkules na, January 22.
Alam mo ba yung anak mong si Tanggol? Nanggulo na naman.
Habang buhay yan, hindi tayo matatahimik dito.
Parating na yung tatay mo.
Yayanig na ang inaabangan mong pagtutuos.
Wala akong pakialam kahit mabulok ako sa kulungan. Basta mapatay ko siya ngayong araw na to.
FPJ's Batang Quiapo.